Arci Muñoz nagsisisi sa pagpaparetoke ng kanyang mukha. Ay, bakit naman?
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Arci Muñoz na may pagsisisi siya sa pagpaparitoke niya ng kanyang mukha. Sa interview sa aktres, sinabi nito na gigil na gigil siya sa pagpaparitoke dati kung saan nakaramdam na rin daw siya ng kapaguran sa kanyang ginagawa. Nauna raw siya sa pagpapagalaw sa kanyang mukha, sabay payo nito sa mga kababaihan na kung gusto maiparitoke ang mga ito ay konsultahin muna siya. Ngunit naniniwala si Arci na may rason kaya siya nagparitoke ng mukha at nagkaroon ng bahagyang pagsisisi. Ayon sa aktres, natuto na siya pagdating sa pagpaparitoke, kaya't kapag may humingi umano sa kanya ng advice kung itutuloy o hindi ang pagpaparitoke at kapag nakikita niyang hindi naman kailangan ay sinasabihan niya ang mga ito na wag nang ituloy ang pagpaparitoke dahil pagsisisihan lang ng mga ito. Ayon pa kay Arci, iyon daw pala ang purpose niya ang magbigay ng magandang advice sa mga gustong magparitoke. Noon pa daw kasi ay walang nag-guide sa kanya at matigas ang kanyang ulo kaya't ginagawa niya ang gusto niyang gawin sa buhay. Dito na inamin ni Arci ang katotohanan na kung maaari lang ibalik ang mga panahong wala pa siyang pinapagalaw sa kanyang katawan ay ibabalik niya ito.